Bahay kubo, kahit munti, yung halaman doon ay sari-sari. Tintamas at tuyo, harniyo at mani, sitaw at patani, daw patola, ubot sa palata, asawe umpa, at mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, paligid-paligid, eh, maraming lima. Eh, patingin ng akin.
O, kanta yung bahay kubong lumipad. Da. Bahay kubong lumipad.
Picturean mo muna ako.
Udang naman totoy ng inyo.
Yung bahay kubong lumipad.
Bahay kubo, kahit munting halaman doon.
Yung lumipad? Yung lumipad. Bahay kubong lumipad. Dali.
Bahay kubo, alipad sa langit. Hindi ko na pala makita. Pumutok na pala. Sayang pera ko. Bimbili lobo. Kapag kainta, nakaputog pa ako.
ABCD.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, O, P, U, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Mali daw, sabi ni Totoy. Mali, mali. Hala, mali.
Barney.
O, doon nga ito, Toy.
Kanta.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, O, P, U, R, T, A, T, U, V, W, X, Y, Z.
Bahay kubo. Ay, ako ay may lobo.
Ako ay may lobo. Halipad halangit. Hindi ko na pala makita. Pumutok na pala. Sayang ang pera ko. Pinbilihan lobo. Kapag kain na, magutom pa ako. Bato, bato, halangit. Magmagalit. Isa, dalawa, tatlo, may bukol hulo. Bato, bato, halangit. Magmagalit. Isa, dalawa, tatlo, may bukol hulo. Tawa ako ng tutoy. Nga, patingin.
Smile mo na. Smile.